Meron tayo naging desisyon sa buhay na mali. Pero hindi buong buhay natin ay mali. Kaya meron pang bukas para bumawi. Nang may tama ang mga mali na nagagawa ngayon.
Ang karanasan mo ang gawin mong kalakasan mo. Hindi yung karanasan mo ang magbibigay kahinaan mo. Lagi mo isipin na kaya pinaranas sa'yo ang mga naranasan mo para meron kang maibigay na kwento sa iba at maging inspiration nila. At mas makapagturo pa ng tama at mali sa iba. Bumangon ka at magpatuloy. Simulan mong tignan ulit ang sarili mo. At alagaan hanggang maiangat mo ang antas mo. Sa una mahirap, huwag kang susuko, magpatuloy ka lang at huwag hihinto. Sa huli makikita mo ang sarili mo na maayos at payapa na sa nakaraan mo. Disiplina lang sa lahat ng bagay. Isang follow, like, comment and share dyan.